Kahulugan ng pine tree sa panaginip. Ang halaman ng pine ay kumakatawan sa mahusay na lakas laban sa pagkakalantad. Ang puno ng halaman na ito ay nagpapahintulot sa iyo na pahalagahan ang kapaligiran at kalikasan. Ang pine tree sa mundo ng panaginip ay sumisimbolo sa pagpayag na harapin ang mahihirap na sitwasyon na pumipigil sa iyo sa pagsulong. Ito ay nagiging isang hindi pangkaraniwang panaginip na naroroon sa pagtulog. Maaaring meron kang ilang mga katangian upang manatiling matatag sa harap ng anumang hamon. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay dumarating sa mga taong may matibay na espiritu upang gumawa ng mga marahas na pagbabago at mapabuti ang malagim na sitwasyong ito sa kanilang buhay. Ang mga panaginip tungkol sa mga pine tree ay napakabihira dahil dinadala nila ang espiritual na kapangyarihan na meron ka. Maaaring hindi ka makaramdam ng takot sa bagyong parating para sa iyo dahil matibay ang iyong paniniwala. Sinasabi rin ng panaginip na ito na mayroon kang mahusay na determinasyon at lakas para sa isang malupit na mundo. Ang pananampalataya at pagtitiwala ay magiging pangunahin upang lumabas bilang nagwagi. Ang imahe ng isang pine tree ay napakagandang panaginip dahil ito ay nagbibigay ng tiwala sa sarili. Ang mensahe mula sa panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mo ng panloob na lakas upang maabot ang gusto mo ng walang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pine forest. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang kagubatan na may mga pine tree, ipinapakita nito na nasa perpektong landas ka. Ang panaginip na ito ay gagabay sa iyo upang ipagpatuloy ang iyong buhay na may regular na ritmo at upang makakuha ng tagumpay. Meron kang matatag na panloob na lakas sa pagnanais na makuha ang nararapat sa iyo. Bilang isang individual, hawak mo ang napakalaking kapangyarihan upang bigyang kahulugan ang kahulugan sa likod ng iyong mga panaginip. Ang isang mapang-akit na panaginip ay ang tungkol sa kagubatan ng pine tree na nagdudulot ng isang pakiramdam ng kadakilaan at misteryo. Ang tanawin ng nagtataas ang mga pine na umaabot patungo sa langit ay nagdudulot ng pagkasindak na tila niyayakap ang mga lihim ng kalikasan. Simbolo ang panaginip na ito ng pagpapahiwatig ng kalakhan ng iyong mga hangarin at ang potensyal para sa personal na paglago.
Hinihimok ka nitong tuklasin ang mga hindi pa natukoy na teritoryo ng iyong isip at yakapin ang mga posibilidad na lampas sa pamilya. Ang kapansin-pansing tanawin ng mga maringal na punong ito ay kumakatawan sa katatagan at katatagan na nagbibigay ng isang mahalagang mensahe. Tumayo ng matayog at hindi natitinag sa gitna ng mga hamon ng buhay. Kung paano ang mga pine ay nagpapatuloy sa malupit na taglamig, nagtataglay ka ng lakas upang mapaglabanan ang anumang bagyo. Pahintulutan ng panaginip na ito na mag-apoy sa loob mo, na humihikayat sa iyong ituloy ang iyong mga pangarap ng may hindi natitinag na determinasyon. Higit pa sa kaakit-akit na imaheng ito, ang panaginip ng isang pine forest ay humihikayat sa iyo na humanap ng aliw sa yakap ng kalikasan. Ito ay nagpapaalala sa iyo na kumonekta sa mundo sa paligid mo, sa paghahanap ng katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Ang tahimik na kapaligiran ng kagubatan ay kumakatawan sa isang sanktuaryo para sa pagmumuni-muni at pagsisiyasat ng sarili. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na isawsaw ang iyong sarili sa natural na mundo, paghahanap ng aliw at pagpapabata sa tahimik nitong kagandahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magputol ng pine tree. Kapag napanaginipan mong magputol ng pine tree, ipinapakita nito na kaya mong kontrolin ang iyong buhay. Panahon na para magsimula ka ng bagong landas para makakuha ng mas maraming pagkakataon para sa espiritual na paglago. Mayroon kang matatag na determinasyon na harapin ang mga bagong hamon kapag gusto mong gumawa ng bagong trabaho. Ang panaginip na ito ay senyales na magagawa mo ito. Mayroon kang espiritual na mapagkukunan na sumusuporta sa iyo upang matupad ang layuning ito. Ito ay isang panaginip na may optimismo at napaka-energetic. Dapat alam mo kung paano ito gamitin upang patuloy na umunlad sa buhay na ito. Kailangan mong samantalahin ang bawat makatwirang pagkakataon para sa pagsulong na lalabas sa lalong madaling panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng pine tree. Kung nanaginip ka tungkol sa mga berdeng puno ng pine, ito ay nagpapakita na mayroon kang isang malakas na determinasyon. Maaari mong harapin ang mga salungatan sa iyong buhay ng mabilis at hindi ito isang malaking problema. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong lakas ng loob na harapin ang anumang paghihirap. Bilang karagdagan, kailangan mo rin makakuha ng maraming karanasan. Dadalhin ka nito upang makakuha ng kasiyahan sa huli. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang malago na berdeng pine, mayroong itong mas malalim na kahulugan na sumasalamin sa iyong hindi malay na mga pagnanasa.
Bilang simbolo ng paglago at sigla, ang berdeng pine ay kumakatawan sa iyong ambisyong umunlad at umunlad sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Inaanyayahan ka nitong yakapin ang pagbabago at simulan ang isang paglalakbay ng pagpapabuti sa sarili na nagpapaalala sa iyo na manatiling matatag sa iyong paghahangad ng tagumpay. Ang isang berdeng pine ay umaabot ng higit pa sa ambisyon lamang. Ito ay sumisimbolo sa katatagan at pagtitiis na humihimok sa iyo na manatiling matatag sa kahirapan. Ang larawang ito ay nagpapaalala sa iyo ng iyong panloob na lakas at kakayahang malampasan ang mga hadlang. Hinihikayat ka nitong manatiling nakaugat sa iyong mga paniniwala at pagpapahalaga na nagbibigay kapangyarihan sa iyong gumawa ng matapang na mga desisyon na naaayon sa iyong tunay na sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lantang pine tree. Kung nanaginip kang makakita ng mga halamang ng pine na nalalanta at natuyo, ito ay sumisimbolo na ikaw ay hindi mabisa. Pinapababa ka nito na nagreresulta sa pagkasira ng pagganap. Oras na para makabalik sa landas. Upang gawin ito, dapat mong iwanan ang mga takot na kasalukuyang bumabagabag sa iyo. Kailangan mong talikuran ang masasamang gawi at alisin ang mga hindi kinakailangan pasanin. Kapag sumulong ka, huwag lumingon maliban sa magkaroon ng karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mataas na puno ng pine. Kung makakita ka ng napakataas na puno ng pine, ito ay nagpapakita na ikaw ay may tiyaga upang malampasan ang mga hadlang. Ito ay magbibigay daan sa iyo upang mapagtanto kung ano ang iyong ninanais. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng iyong pakikilahok upang gumawa ng pagbabago. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pagnanais na magpatuloy sa pakikibaka sa buhay na ito sa mahabang panahon. Hindi mo kailangan mag-alinlangan hanggat mayroon kang matibay na paniniwala dahil matatag na a ay maaaring magtagumpay sa anumang plano mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nahulog na pine tree. Kapag nanaginip ka ng isang nahulog na puno ng pine, ito ay nagpapakita na ikaw ay sasailalim sa mga pangunahing pagbabago na nangangailangan sa iyo na maging handa upang harapin ito. Ang sandali ng kaligayahan ay natapos na at kailangan mong gawin ang mga tamang hakbang upang mapagtagumpayan ito. Dapat mong tandaan na kailangan mong patuloy na matuto upang gumawa ng mga bagay na mabuti. Ang panaginip na ito ay gagabay din sa iyo na magkaroon ng kamalayan sa anumang mga pagbabago na maaaring magresulta sa mga paghihirap.
Ang panaginip ng isang nahulog na puno ng pine ay nagpapakita rin na nagdurusa ka sa isang problemang salungatan sa iyong pamilya. Nagbubunga ito ng maraming stress at kailangan mong tanggapin ang mga kabaliktaran na emosyon at makipag-usap ng maayos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puno ng nyebe na pine. Kapag nanaginip ka ng snow pine tree, nangangahulugan ito ng isang masayang sandali na darating sa iyong buhay. Panahon na upang samantalahin ang mga pagkakataon sa propesyonal na larangan at upang makayanan ang mga masamang sitwasyon. Kailangan mong maging matapang para makipagsapalaran. Magdadala ito ng pagbabago sa iyong buhay. Panahon na para maging independ- independyente at samantalahin ang magandang kapaligirang ito para magsagawa ng mga bagong misyon. Kung nagtatrabaho ka, binibigyan daan ka nitong subukang mas mabuti at makakuha ng mga kaakit-akit na alok.